Magandang araw mga kakwentuhan. Ang kwento natin ngayon ay tungkol sa magkakaibigang sina Dalag, Suso, Tutubi at Putakti. Halika kayo, maupo at makinig. Nung bata pa ang daigdig, sama-samang naninirahan ang magkakaibigang Dalag, Tutubi, Putakti at Suso. Nagkaisa sila na hatiin ang gawain sa bahay ayon sa kanilang lakas at kakayahan. Si Dalag ang pinuno. Tungkulin niyang humanap ng pagkain. Si Tutubi naman ang nahirang na sugo dahil siya ang pinakamatulin sa lahat. Si Putakti naman ang napiling tanod dahil sa makamandag niyang kagat. At dahil sa may kabagalan si Suso, siya naman ang ginawang tagapagluto ng pagkain. Isang umaga, habang lumalangoy-langoy si Dalag, natanaw niya ang isang matabang palaka.
Aba, kapalaran ko na ito. Makakapag-ulam kami ng masarap.
Subalit, laking kasawian, isa palang kawil ang nakakabit sa palaka at tumimo sa kanyang ngalangala. Dinakma siya ng isang mangingisda upang gawing ulam. Nainip sa pag-aantay ang kasambahay ni Dalag. Inatasan naman si Tutubi na hanapin ang kaibigan. Bago tuluyang umalis, inayos muna ni Tutubi ang lumuluwang na kurbata. Sa kanyang paghahanap, nakita niya si Bulasi, isang isda na busal ang labi. Inisip niya na pinagtatawanan siya ng isda, kaya muli niyang hinigpitan sa pagkakatali ng kurbata. Nagpatuloy pa rin sa pagtawa si Bulasi, at sa kahihigpit ni Tutubi sa kanyang kurbata, humiwalay ang kanyang ulo sa lieg na naging sanhi ng kanyang kamatayan. Makaraan ang dalawang araw, gutom na gutom na sa pag-aantay kina Dalag at Tutubi, si Putakti at si Suso. Nang sukdulan na ang kanilang gutom, naghigpit si Putakti ng kanyang sinturon at buong tuli na lumipad upang hanapin si Dalag at Tutubi. At habang lumilipad, pahapdi ng pahapdi ang kanyang sikmura. At dahil sa kahihigpit ng sinturon, naputol ang kanyang katawan. Napag-isa na si Suso. Tinangka niyang hanapin ang mga kaibigan. Habang daay lumuluha, kumakain ng putik upang mapawi ang gutom. Bawat halaman, sanga o tangkay ay kanyang inaakyat at tinatanaw ang paligid sa pag-asang makita ang sinuman sa mga nawawalang kaibigan. Hanggang ngayon, patuloy pa rin hinahanap ni Suso ang mga nawawalang kaibigan.
Sana'y nagustuhan nyo ang kwento natin sa araw na ito. Hanggang sa muli!